Kamusta, mga kaibigan? Ako si Erwin, at sa facts na ito, tatalakayin natin ang kamangha-manghang kakayahang makakita ng mata ng higit sa isa zero milyong kulay. Ang ating mata ay may mga espesyal na cells na tinatawag na cones. Ang mga cones ay nagtatrabaho upang maipakita sa atin ang iba't ibang kulay ng mundo. Kapag ang liwanag ay pumapasok sa ating mata, ito ay pinapasa sa mga cones sa pamamagitan ng retina. Ang mga cones ay nagre-react sa iba't ibang mga wavelength ng liwanag at nagpapadala ng mga signal sa utak. Dahil dito, nagiging posible sa atin na makakita at madistinguish ang higit sa isa zero milyong kulay. Sa ating facts ngayon, makikita natin ang kahalagahan ng mga kulay sa ating buhay at kung paano ito nagbibigay ng iba't ibang emosyon at kahulugan. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan na i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at pindutin ang bell button para sa mga notifications ng mga bagong video. I-share nyo rin ito sa inyong mga kaibigan at pamilya para mas marami tayong matulungan na maunawaan ang kahanga-hangang mundo ng mga kulay. Salamat sa inyong panonood. Kung mayroon kayong mga katanungan o mga komento, huwag mag-atubiling ibahagi ito. Hanggang sa susunod nating pagkikita, ako si Erwin, nagpapaalam sa inyo.